Tinatawag ko sa banal na espiritual ng Panginoon Kristo ang sino man gumagambala sa buhay na pag-aari ni Kristo. Hinahayaan ka makapasok sa banal na espiritual ng Panginoon Kristo. Pasok. Amen.
Oh.
Ikaw nasa loob ng espiritu niya. Lalayas ka ba dyan o dudurugin kita ng pinong-pino sa loob ng katawan niyan? Ha? Anong ginagawa mo sa tao na ito? Amen. Ayaw mo talaga magsalita. Ikaw mapilit, ha? Ikaw ang may gusto niya. Pinapapasok ka ng Panginoon Kristo sa pangalan ni Kristo.
Ah!
Amen.
Aray ko, sakit! Aray!
Yan.
Aray! Sakit! Sakit!
Alam ko nasa loob ka ng espiritu niya.
Aray ko! Aray!
Bibitawan mo siya, hindi.
Aray ko!
<clears throat> Huling tanong, isang sagot.
Aray!
Bibitaw ka sa loob ng katawan niya, hindi.
Aray! Aray ko!
Ah.
Ayoko na po! Ayoko na!
Aalis ka sa loob ng katawan niya, hindi.
Ayoko na! Sakit! Aray!
Taasa, magnetic ko yung apoy.
Aray! Aray ko!
Ano?
Aray ko! Sakit!
Bibitaw ka sa loob ng katawan niya, hindi.
Aray! Aray ko po!
Taasan ng kuryente, magnetic yung apoy. Bibitaw ka sa loob ng katawan niya, hindi.
Aray! Ang sakit! Ang sakit!
Isang tanong, isang sagot. Bibitaw ka, hindi.
Aray! Bibitaw na po!
Kung bibitaw ka, al- alisin mo yung nilagay mo sa katawan niya para bumalik na to sa katinuan.
Aray! Aray! Aray ko!
Mamamasada pa to, ha?
Bibitaw na po ako!
Sige, tanggalin mo lahat. Ubusin mo. Lahat!
Ah, ah, sakit! Ayoko na po! Bibitaw na ako dito!
Tanggalin mo. Huwag ka nang papasok dyan.
Opo!
Alam kong hindi ka tao. Umalis ka sa loob ng katawan niyan.
Ah!
Hindi mo yung pag-aari. Inuutusan kita, masamang espiritu.
Ah!
Aalis ka sa loob ng pag-aari ni Kristo. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Ngayon, bilisan mo.
Ah! Ah, sakit! Ang sakit!
Lalayas ka, hindi?
Lalayas na po ako!
O, sige.
Lalayas ako!
Tinanggal mo na, hindi pa?
Hindi pa!
Eh di kalasin mo muna.
Nahanap pa na!
Kalasin mo muna lahat.
Aray!
Ubusin mo.
Aray! Ang sakit!
Lahat. Pati dibdib. Pati sikmura.
Ang sakit!
Bunutin mo. Itapon mo lahat.
Ah! Ang sakit! Tama na po!
Eh, kalasin mo muna.
Bumitaw ka na! Ang sakit mo!
Puputulin ko yung mga paa mo.
Ah! Diyos ko, nandito na natin!
Lalagyan ko yan ng kuryente at apoy. Sige, kalasin mo lahat.
Aray! Aray! Aray ko! Ang sakit!
O, tanggalin mo. Ubos.
Aray! Sorry mo, Panginoon!
Papas, lalayas ka sa loob katawan niya, hindi?
Patawarin niyo po ako!
Aalis ka sa katawan niya, hindi?
Aalis na ako!
O, kalasin mo muna.
Aalasin ko na lahat!
O, sige, kalasin mo. Pagbibigyan kita. Pag hindi mo kinalas.
Ay! Ah!
Sige. Sige, kalasin mo lahat. Tanggal!
Ah! Tanggalin mo na!
Ikaw magkalas. Huwag mo nang gamitin yung isip niya. Kalasin mo lahat. Buong katawan niya, pati ulo, pati mata, pati tenga. Para hindi ka bumagbulong-bulong dyan sa leeg niya, pati dibdib niya. Kalasin mo yung nilagay, dibdib! Aha, lahat, tanggalin mo. Tagiliran, sikmura, lahat, balakang, hita, tuhod.
Aray ko!
Ubusin mo lahat.
Ubos na po!
Para ubus na. Sigurado.
Opo!
O, sumandal ka na. Aalis ka sa loob ng katawan niya. Hawakan siya.
Ah! Ah!
Dudurugin kita, masamang espiritu. Umalis ka sa kaloob ng batang ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Kristo. Amen!
Amen. Amen. Arin mo ko, Kristo.
Gising! Sabi mo in Jesus' name.
In Jesus' name.
Ayan o, wala, wala na sakit.
In Jesus' name.
Tingala.
Agree.
Ano sandal doon? Oh, painumin tubig. Hmm, painumin siya tubig.
Aray po, Panginoon.
Inom ka muna tubig. Tulungan mo muna. O, huwag mo ubusin. Huminga ka muna malalim. Baka bumalik yan. Tulungan mo muna sarili mo para makapag-pray over tayo. Dali na. Hmm, tama na. I-release na agad. Tama na. Yo, pikit. Huminga malalim. Pikit agad. Sign of cross.
In Jesus' name.
Huwag ka mataranta. Mali-mali yan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo.
Espiritu Santo.
Amen. Pikit lang. Sineselyuhan kita sa pangalan ni Kristo. Masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Kristo. Amen. Labas. Luminaw ang iyong mga mata. Pikit. Mawala ang iyong sakit ng sikmura. Ibalik nawa ng Panginoong Kristo ang iyong isip at maalala mo ang iyong pamilya. Tibay ng pananalig at pananampalataya kay Jesu Kristo. At patawarin ka nawa ng Diyos sa iyong mga nagawang kasalanan, sa isip, sa salita, sa gawa, at magpasawalang hanggan. At maging malaya ka sa pangalan ni Kristo. In Jesus' name, in Jesus' name, Amen. Ibuka na yung mata. Tingnan mo na kung malinaw na.
Ano na po.
Alin na luminaw yung mata, yung bulsa. Ay, sigurado yung bulsa. Malala. Thank you, Lord. In Jesus' name.
Yes.
Amen.
Uminom ka na. Yan, normal lang na inom. Hindi mo maintindihan. Sige, lakasan mo, huwag ka matakot.
Alam niyo po nga po sinasabi niya, nalipasan daw po siya ng gutom kaya daw nagkaganon siya.
Hindi siya kinukulam. Hindi rin siya nausog. Baka yung pinuntahan niyang bahay, may kinukwento siya kanina.
Opo, yun nga po sinasabi niya.
May sumanib sa kanya masamang espiritu. Kulang ang asawa niyo kayong dalawa sa pagdarasal.
Kulang ko siya.
Puro kayo trabaho.
Ng pasahero.
Hindi maubos yung pasero doon sa Divisoria.
May matanda na galing sa may
Lalo ngayon magdi-December.
Ang lapit-lapit mo lang doon sa Binida, hindi ka lang pumunta doon kay Papa Jesus kahit papano, sumilip ka lang sa kanya at magdasal.
Yun nga po yung sinasabi niya po, sabi niya, nagdarasal ka ba sumisim?
Oh.
Nagdarasal daw siya, hindi ka pumapasok sa loob, sabi ko sa kanya.
Oo, itungtong mo yung mga paa ni Kristo doon.
Kaya sabi ko, dapat pumapasok ka rin sa loob, kahit nagdadasal ka.
Magpasalamat ka lang, kahit konti lang. Kasi nasa iyo na yung oras mo eh.
Huwag puro trabaho.
Yung trabaho, saglit lang yan. Akala mo putol na yung paa mo?
Hindi, parang kung pinuputo yung daliri ko kanina.
Tingnan mo. Baka...
Tignan mo nga, baka natanggal yung lalaki
Pinuputol ko yung kalaban mo.
Tingnan mo ngayon kung may sugat.
sa yung ano.
Tingnan mo yung paa mo. Halos hindi ko na nga mahawak-hawakan yan eh.
Ah.
Ano, may putol ba?
Ano, may sugat ba?
Wala po.
May sugat? O, wala naman.
Papel lang yun.
Papel lang yun. Yun lang yung nakadikit.
Papel lang yung typewriting yun.
<laughs> Typewriting. <laughs>
No, tingnan mo, wala na sakit yan. Naalala mo kanina, nasaktan kita, di ba? Pag hindi na nasaktan ng asawa mo, wala na masamang espiritu.
Masakit nga daw po. Masakit nga daw, sabi niya.
Sandal ka lang, pikit mo lang, relax mo lang isip mo.
Umiyak yung dalawa.
O, yan, o. Masakit pa?
Hindi na po.
O, halika rito. Pag hindi ka na nasaktan, wala na yan. Hawakan mo yung asawa mo agad. Diretso na tayo. Hindi, yung isang, ito yung, ito yung, yan, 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 yan.
Yung bag mo, tanggalin mo.
Dikit mo talaga maigi. Pumikit na kayo. Isipin mo yung asawa mo agad. Pikit lang. O, yan. Yan. Masakit pa ba? Baka akala mo hindi ko diniding yan. Diniding ko yan, di ba? Buka mata mo. Masakit? Wala. Masakit?
Wala na.
Wala. O, wala na. Eh, wala na siya sapi.
Kanina.
O, anong pakiramdam mo ngayon?
Kanina kanina daw tinatanong ano nararamdaman mo?
Ate. Kanina, masakit?
Ay, nagbago yung...
Kaya madiin po, pero 'pag hinahawakan ko po siya mas lalong ano, sumasakit.
Sumasakit, mati- iba yung sakit.
Oo.
Iba po yung
Ay, may sakit niyan pag may sakit.
Ngayon wala na sakit.
Nagbago na yung mukha ng asawa mo.
Yan, yan,
Maliwalas na.
Maliwalas na, pogi na ulit.
maliwalas.